Sir, isa na lang po, in general lang, sir, may binanggit kasi kayo sa session the other night na yung dami ng ipinamimigay ngayon ng mga ayuda, dadagdag pa yung AKAP, na i-encourage na yung ayuda mentality. Sir, pa-expound lang po doon. Thank you.
Well, nakakalungkot nga. Maririnig mo minsan, sabi nga sa video, di bali ng ano, mag-aantay na lang sila, may makukuha naman sila. No, parang buwan-buwan, kahit na hindi na magtrabaho, inaantay na lang po yun. So, ang maganda siguro kung lagyan ng, halimbawa, ang TUPAD, dapat may training, pasukan niya ng training or skills development para po pag-graduate nila, they will now be eligible for jobs and opportunities and other opportunities and employment. So, yun yung pinopoint out ko na sana meron tayong exit mechanism or graduation to more sustainable permanent jobs or employment. Kaya ako nabanggit na ayuda mentality, kahit saan kayo umikot, talagang gano'n na, lalo pag eleksyon, yun ang inaantay na ngayon. Yung iba, hindi na po nagtatrabaho. At nangyari na rin po yan sa South America, kung di ako nagkakamali, na hindi na nila matanggal kasi nga magkakarevolusyon na. Di ba? Kaya lang, sa akin, mas importante tingnan natin yung long term, more sustainable programs. Talagang livelihood jobs ang dapat na tignan natin in the long term.
Okay, Raymond and then Mean. Raymond.
Sir, doon lang kay ano, balikan ko lang si Mayor. Doon ba sa pakikipag-usap niyo rito sa mga supposedly ay victim na ng ayuda scam, meron ba talagang malinaw na link si Mayor o
Well, kasi ang ano diyan, yung mga tao eh, yung mga tauhan nila, yung mga leaders nila na nagkukuha, yun ang dapat nating maano rin. Bakit? Maaring hindi niya alam, no? Maaring yung mga tao talagang gumagawa ng milagro. Kaya lang, bago nila makuha yung kanilang, yung pera mismo, yung assistance, may usapan na kung magkano lang yung mapupunta sa kanila. So, benefit of the doubt, whether alam nung mga nataas talaga o hindi, but it is happening. Sinasabihan na sila beforehand na talagang ito lang makukuha.
Sir, on the national scale, kasi binanggit niyo is AICS and TUPAD. Just to make it clear, damay ba dito yung 4Ps which had started way, way back then na palaki na rin ang palaki? Ang problema, para bang yung mga beneficiary nung a decade ago, hanggang ngayon sila pa rin. Eh, may mga susunod pang mga supposedly listahan para sila naman ang pumalit.
Well, yan talaga ang challenge. Napakahirap yan to monitor each and every beneficiary. May dahil million po yan, pero supposedly dapat siguro ang key dyan, kung magkakaroon talaga ng database, no, para nang sa ganon, that there will be better monitoring na dapat yung 4Ps by that time, graduate na yung mga anak, di ba? Yan ang usapan, no? Para iba naman ang magbenepisyo. So ito yung mga ano eh, ang dami talagang challenges, especially in the social welfare programs. This because more often than not this involves cash. No, mas madali pa yung mga medical assistance kasi diretso sa mga ospital, sa mga health facilities, sa pangangailangan. So talagang very very challenging, napakahirap itong i-handle every time there is cash. Talagang ano yan, talagang kasama na yung temptation diyan, kasama na yung tukso diyan. So, yun yung mga siguro kung may ayos, ako naman naniwala kay Secretary Rex Gatchalian, naging mayor yan, mahusay na mayor yan, no? Kung ano po yung ginawa sa, mas in-improve pa nila. So, I think he will be able to find a way to digitalize para magkaroon ng maayos na database para wala po yung double beneficiary, yung mga o kaya yung mga ghost beneficiary maiwasan. So, talaga with the help of technology and yun po, yung database very important to make sure that ma-spread out natin itong ayuda, itong mga tulong o financial assistance.